What's up sa inyo mga guys, mga ka-hunter, welcome back to my channel. Yan. So ngayong araw po, magluluto tayo ng uh, paksiw. Magpapaksiw tayo. So prepare lang natin yung mga gagamitin natin. And magpapatulong na rin ako sa aking tropa. Hey papi! Sa fish! Guys, let's go! Yeah boy! Oh, lalaki! Quality! So ito nga po pala ay huli sa pana. Oh, so yan oh. Kita nyo naman pag huli sa pana. May tama. Yan, oh. Yan. Ito dalawa. Hindi ko alam paano ito nahuli. Pana din. May tama oh. Yun oh. Lampas. Yan. So let's go! Then ito, samahan natin ng puso. Siyempre, may suka pa ba tayo? Wala na tayo suka. So, bili na na tayo suka, guys. So, let's go. So, next.
All right, I like what you got there. Let me show you what I got. Check this out. Bring the bass line. Ayo, shut it down.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, never got a roll with ice. Generations caught up, look how things will switch. People there quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna throw ten bitch, nah. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, never got a roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, never got a roll with ice. Generations caught up, look how things will switch. People there quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna go ten bitch, nah. Generations caught up, look how things will switch. People there quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna go ten bitch, nah. Generations caught up, look how things will switch. People there quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna go ten bitch, nah. Generations caught up, look how things will switch. People there quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna go ten bitch, nah.
Gusto ba ba? Masarap pag maraming bawang mga guys. Yan ah! Makikita. So habang nagpre-prepare po siya ron, kuha tayong panggatong. Yan o, may dami na ng tinabtab dito. <clears throat> Nasaan na yung Mga, mga lugi. Ha?
Tutubigan ko na.
Gi, dali.
Ayun. Nasaan na? Wala pang sindi dun eh.
Get it, get it, that's your why my baby been about. Sit where your margin gave you, girl, go and bust it out. Make a simp pay big, then we can work it out. But I'm no Adam twenty-two, that's not how we do it in the South. Pain, don't wanna go, it has
So habang hinihintay natin na maluto to,
photo be the reason that I don't cashed out on my soul, reaping out.
panoorin muna natin yung mga batang naliligo.
In my mind, it got me feeling like the devil's on me though.
Ganda ng tubig. Medyo madumi nga lang doon kasi nilinis nila itong nandito. So tinambak lang nila ron para once na bumaha ulit, maanod na yan doon. Ayan, pinabayaan na nila yung timbulan. Ginawa nilang balsa. Ayan, naglalaro yung mga bata. <laughs> Silipin natin mga guys. Wow! So luto na to. Let's go! Patikim! Yeah, tikman natin guys. Anong lasa?
Ganda na kumain.
Ah! My God! Tayo na! Let's go! Let's eat! Wow! Nice one. Tingnan mo.
Gagawin na rin ito.
Hmm?
Kanin.
Wow!
Tinapay pa nga yun.
Hmm.
Kunin mo yung bangko na isa.
May kanin pa rin, may ulam pa.
Parang sarap nito yung magkamay. Ito. Look. Rapsa.
Mm-hmm.
Tapos may gulay pa. Anong gulay yan?
Labong.
Yun.
Labong.
Oy, nakain ba kayo ng kawayan?
Tawagan eh.
Hmm. So, yun guys. Tapos, bawang. Hindi mo din naman ng bawang.
Dito, ito lahat ah.
Puso.
Yan.
Bawang, puso. Guys. Sarap.
Yun.
Mm.
Pera, tinik. Tigas pa naman itong sabaw.
Mm. Mm. Mm.
Manghang. Ba, hindi pa magulang na kamo. Hmm. Hmm? Ito na nga akin. Nasa bibig ang anghang.
Mm. Laman, no? No, white meat talaga, oh. Sarap talaga pag sariwa isda.
Hmm. Hanggang sa...
Mm. Mm.
Hmm.
Kain tayo, guys.
Hmm.
Lagyan natin itong ano,
Yun na.
bawang. Lagyan natin itong bawang, guys. Saka yung puso.
Puso na ano?
Hmm, ayun.
Diba?
Bawang.
Ang dami.
Guys, oh. Sarap. No. Hmm. Hmm. Hindi sila nakakain ng kawayan.
Hmm. Hmm. Pag walang wala ay, pera din.
Guys, kawayan. Hmm.
Tabtabin nyo na yung mga haligi nyo.
May luto na. Fresh namin. Dala ng kalamansi, tapos bili tayong talong at saka okra.
<laughs> Hindi pa katapos.
Puso ba naman?
Ako naman guys, oh. Ah, ah.
Mm.
Tama naman laman, oh. Mm. Mm.
Mm. Ah. Ito, ano, isda. Isang buo. So,
Kulang lang ng sili.
ano wala natin.
Ayaw na. <laughs>
Ay.
Guys, may dalawa pa oh. Tama no, may gulay pa. Ah. Busog na ako. Maraming maraming salamat sa panonood. Peace out.